Sundin ng kwan. Ay, kung na-burp pa ako.
Ay masul
Di ako lang naman, hindi sana ako magla-live ng Thursday hanggang ay kahapon ngayon. At saka kasi may alaga akong kwan eh, may bago akong alaga, hindi ko na alam kung nasaan na mga yun.
yuna
Naalaga na bagong adapt na pusa eh, bago pa sila dito sa amin. Kaya kahapon wala ako. Nagdut lang ako ng nagdut-dut.
wati
Ayan, four minutes na lang ano, eh, tayo na ay mag-i-in. Wait lang ah, takbuhin ko muna yung iba para mabawasan ang aking dutdutan mamaya kasi pag nakita ko na marami pa akong nakalista, naku, parang hindi ako matapos-tapos ng buong mag-araw, ay buong maghapon. Eh, nasanay na ako na may nagdudut habang pan eh, habang nakaupo dito sa aking mumunting tahanan ng parking. Pasaway pang aking Kapsat Eric Kids. Naharang pala kaya sa nag-stop. Tignan natin baka nag-iinit naman itong live ko. Ito kasi yung dahil kaya gumawa ako ng electric fan eh. Dito sa likod, ayan o, napakita ko sa inyo. Wala palang ilaw dito. Ayan, ayan. Ayan sa oh, dito sa likod, andyan yung electric fan ko, andyan o. Ayan, ayan, may electric, nakita nyo ba electric fan? Para dito sa ating naka-live ngayon. Para dito, oh, ayan o. Dito, ayan sa ayan. Dito, to, to. Ano, baka masagi pa yung aking kamay. Kaya ko nilagay dito sa likod. Ayan, dito naman yung harap natin. Ayan, three minutes na lang ako. Salamat ah, sa six amazing and twenty-eight like for today's Thursday's Live. Na magdaldal tayo tang tungkol sa throwback natin eh. Wala na kung ano-ano na lang sinasabi ko dito. Inaantay ko na pumasok si Kwan Rose eh. Wala eh. Si Kapsat Discover. Nakuha niya, nakuha niya yung kanyang algorithm sa short video. Tignan mo ba niya, ang laki-laki. Nasa ko na siya, nasa sixty. sixty K. Isang baba ko muna yung nakapina, baka makalimutan natin. Lagyan mo ice. Ay, naku, malamig na masyado, <laughs> porque di pa pala tapos yung pinapanood ko kay... Wala, wala akong paglagyan dito ng ice. Dito oh, sa likod oh. Ganyan lang sa ito, ito. Ayan oh, wait, I twist ko yung camera. Ayan, ayan oh, ayan sa oh. Yung pan na, na premiere ko, Ma'am Perky, wala, hindi na sa kwan, hindi na sa gumana eh. Umikot lang siya ng isang araw, wala na, namantay na siya. Ito, ato, ito, baka masagi yung kamay ko eh. Tapos, nagpakuha pa ako ng kwan, yung maliit lang na pan para sa dito sa ilalim naman. Ito, mainit tong aking live ngayon eh. Ay, hindi, wala na. Okay na siya. Hindi na kagaya kanina na nagpaparamdam na sa your device is hot, heater, hot, hotter than the ha, hotter than, high, hotter than the host, sabi niya, ay inayan ito.
Yeah, galing sa source ni Ma'am Rodis. Lola, salamat Lola. Bueno, wala mat ni nga ni kwa no malagip yun ni kwa ni Munting Tinig. Kaya ang bagong channel lang ngayon ay kwan Discover. Nakuha niya ngayon, na, nakuha niya yung kwan, yung algorithm sa short video. Tignan mo yung bahay, bumulusok siya ng kwan ng sixty K. Ayun ang magandang algorithm. Di ba, end? Kwan-kwan ng Lola, dati two minutes. Agi na kon. Salidumay, salamat salidumay. Da, salidumay, check. Ayun.
Napipintas yan, nagagwapo da, nagagem.
Sapay ay manubla. Ani ko gayam dito niya Lola ni an ni bakas ko gayam dito. Wag na tayo lipat. S C naman yung iba yan. Daan eh. Sino tinaka-S C? Ado tinaka-S C nga mawan. Awanan ti S C sa ta. Awanan ti S C. Diya kamuno niya nangyari. Baka nalpasan ti nalpasan ti promotion ni Lolo. Iso nga sa ng iti Momo. Paglangan ng tanasanaya kag live iti direct. Anak kayo masa iti screencast. Screencast ka nakaskas. Kung kuna na dyan. Ala, sige, ayan na eh. Kuna tayo no. Nakaabot na tayo ng aking oras ay mag-final song na si Eric Kids. Wait lang, hanapin ko yung final song na tayo ay ako na rin ay magpapaalam sa aking nine amazing. Ala, salamat ah, sa mga hindi ko nabanggit. Ano, salamat sa inyo ah. Kunin ko na itong pagkakataon.